Ito, talagbago. Ayan, sapul. Walang kasama. Wala yung kaasawa niya. Siguro nagtrabaho. Ito, liglig. Ayan, sapul. Pag wala ang asawa, sigurado nasa trabaho yan. Ito, mayroon pang talagbago, dalawa. Kasa muna. Ayan, sapul. Umalis na yung isa, liglig. Ayan, sapul din. Ang bato ay hamal yan. Ayun, tinamaan din. Sige, pakita pa kayo. Sunod-sunod na. Ops, manok. Madali ako makarama nito pag sunod-sunod. Ito, manitis. Ayun, gitik. Haralo ang isda dito. Ito pa, may danggit. Kasa muna. Ayan, sapul din. Nasaan na kaya ang kasama nito? Sana grupo na ng danggit ang magpakita. Ito, may danggit pa. Ayan, sapul. Hirap nang maikasa ang pana. Puno na ng isda. Ayan, sapul pa. Ala, sunod-sunod na. Ito, meron pa. Tatlo. Kasa uli. Ayan, sapul. Hirap na mag-abante ang pana. <laughs> Hindi na makagalaw at puno ng isda. Ay, umalis na. Pumunta na sa malayo. Kita itong marami isda sa pana ko, kaya naalis siya. Ay, hirap na mag-abante ang pana ko. Kita na ng isda. Puno man talaga. Sana marami pang magpakita. Sigurado isang lutang dito sa bangka, puno ang kahon. Ito, danggit pa. Ayun, gitik. Malalapad ang danggit dito. Ito, may liglig, nakatago. Ayun, sapul. Isang uri ng lapu-lapu na masarap prituhin. Ito, liglig pa. Ayan, sapul din.
Langoy uli. Ito, lapu-lapo. Ayun, sapul. Baraka or ugapo or pugapo kung tawagin dito. Masarap itong sinasabawan. Langoy uli. Ito, punong at danggit. Ito muna ang punong. Ayan, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul din. Sige, pakita pa kayo, mga danggit. Punong uli. Ayan, sapul. Sunod-sunod man talaga ang pamana. Madaling mapuno nito ang silo. Manitis. Ayan, sapul. Kahit marami pang halamang dagat, tumabi ang isda. Ops, bigan or matang pusa. Ayan, sapul. Magandang tiyagaan pag ganito. Langoy uli. Ito, dalawang danggit. Testingin kong dubulin. Igihin ko muna ang pwesto. Ayan, sapul pareho. Kwartang linaw na ito bukas. Sigurado na naman ang pandurudugtong. May isa pa. Ayan, sapul din. May manitis pa. Ayan, sapul. Nasaan na kaya ang iba? Ito, talagbago. Ayun, sapul. At nag-akyat na ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.